How are you today? To God be the glory because His mercy endureth forever. Kumusta, kumusta? Uh, madilim, madilim ating ano, Egyptian natin, madilim po, madilim kasi gabi na dito sa Japan. Kumusta po kayo? Naway pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw. Sa ating pamumuhay, patuloy po tayo na binigyan ng Panginoon ng pagkakataon at ang biyaya ng Diyos ay patuloy po na nagbigay po sa atin ng pag-asa. At ang biyaya na ito nagtuturo sa atin sa pagtalikod sa makamundong pagnanasa. Mamuhay tayo sa mundo na ito matuwid, maayos at makadiyos. Dahil mga kapatid, yan po ang nais ng Panginoon na matuto tayo sa bawat araw. Kaya live tayo ngayon upang na iparating natin ang mensahe ng Diyos. Na marami po uh, nagnanais ng kaligtasan, subalit mga kapatid, talagang hindi po lahat na nagnanais ay makamit nito, sapagkat uh, sinabi po sa Mateo Kabanata pito, talata dalawampu't isa, hindi po ng lahat ng tumawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makapasok sa kaharian ng Diyos, kundi yung tumutupad lang. Hallelujah. Yung tumutupad lang ng kalooban ng ating Diyos Ama na nasa langit. Kaya yun mga kapatid, ang nais ng Panginoon, malaman po natin ang ating dapat gagawin. Kahit na po sa ating panahon ngayon na talagang nakita po natin ang mga palatandaan po. Hallelujah. Ito po ang pagbabalik ng Panginoon. Palatandaan po ito tulad ng isang babae na malapit ng manganak at hindi po makaiwas, mga kapatid. Kaya mag-ingat po tayo. Shout out no sa ating mga viewers ngayon. Maraming salamat po sa inyong walang sawa na support no sa ating YouTube channel. At ito mga kapatid ay ginagamit talaga natin para po na maparating natin ang uh, mensahe ng Diyos. No, kahit ano pong reliyon natin mga kapatid, hindi po reliyon ang magligtas sa atin. Ang salita ng Diyos na ginagawa natin, ayan po ang magbigay sa atin ng kaligtasan. Kaya kahit anong mangyari mga kapatid na sa libutan, huwag natin hayaan Na masaya lang po ang uh, mga panahon na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Ating hininga, lakas ng katawan. Pinagpala po tayo sa ating pangailangan sa bawat araw. Tayo po ay nagkakamit mga kapatid ng mga bagay na ating hinangad. Ang mga pangarap natin sa buhay ay nakamtan po natin dahil po ang Panginoon ay mapagmahal, mapagbiyaya ang Diyos na ating pinaglingkuran. Now, shout out no sa mga viewers natin ngayon na lahat po ng mga nagla-like po ng ating mga live, may mga short video po tayo para po na maparating natin mga kapatid ang mensahe ng Diyos na walang iba mga kapatid na magbigay po sa atin ng kaligtasan. Na mahirap mga kapatid ang impyerno mapuntahan ng tao sapagkat ang impyerno talaga ay hindi to, talaga makapahinga doon ang tao. Araw-gabi, magpakailanman. Ang impyerno mga kapatid, hindi basta-basta po kung mapunta ang tao doon. In the book of Revelation chapter twenty in verse ten, araw-gabi, magpakailanman, walang kapahingaan ang mga tao doon na mapunta sa impyerno. Kaya, ingat tayo, mahirap na. Kasi ang apoy na dagat-dagatan apoy na tinawag sa Biblia, ito po ay nakasulat sa Revelation, kung pahayag, chapter twenty fifteen, na ang dagat-dagatan apoy, ito po ang pangalawang kamatayan. Now, kaya ingat tayo mga kapatid. Sana po, wag po tayong mapahamak. Kaya ito po ang nais ng Panginoon, maparating sa atin ang kanyang mga salita. Now, shout out to, maraming salamat po sa lahat mga viewers natin ngayon. Salamat po sa inyong oras. Sa uh, bawat araw talaga, loobin ng Diyos. Sana po ay maparating sa atin ang mensahe ng Diyos. Ito po ginagawa natin ngayon para po na dagdag kaalaman lang po. Hindi po tayo nakikialam no ng bawat isa mayroong pananampalataya. So ang nais ng Panginoon na mag-isa po tayo sa kanyang pagbabalik. Ng kanya-kanya reliyon tayo, maraming reliyon ngayon sa sanlibutan ng silitawan, pero ang kaligtasan nasa pagtupad po. O, shout out no sa ating viewers ngayon. Ito lang mga kapatid ang ginagawa natin na kahit papano ay maparating natin ang mensahe ng Diyos. So hindi naman tayo na nagmamalaki, kundi na gusto lang ng Panginoon na malaman natin ang dapat natin gagawin hanggang sa mga araw na ito, na patuloy po ang biyaya ng Diyos sa atin. Tayo po'y pinagkalooban ng Panginoon ng pagkakataon na maghanda lang po tayo sapagkat ang sinabi po sa Mateo twenty-four verse forty-two, maghanda palagi sapagkat hindi nyo alam ang pagparito ng Panginoon. So kaya itong ginawa natin mga kapatid, handa lang po tayo. So kahit anong relihiyon natin ngayon, mag-ingat na po tayo mga kapatid sapagkat ang relihiyon po na kilala ng Panginoon, shout out no, sa ating viewers ngayon. Ang relihiyon po na kinikilala ng Panginoon, mga kapatid, yun po ang mga tao marunong tumulong ng kapwa at sa mga byuda na wala nang hanap buhay at nag-ingat po ng ating damit, ito pong ating ugali na hindi mahuwaan ng sanlibutan. So yan mga kapatid, ang, uh, yan po ang sinabi po sa Santiago one twenty-seven na ang relihiyon na dalisay walang kapintasan sa harapan ng Diyos Ama, yung tumutulong sa mga ulila, sa mga byuda na wala na pong hanap buhay, at nag-ingat ng damit na hindi mahuwaan ng sanlibutan. Ito pong ugali natin mga kapatid, ingatan mo natin. Kasi ugali natin mga kapatid, yan sinabi po sa Ephesians in chapter four in verse twenty-three, baguhin ninyo ang inyong pag-iisip at pag-uugali. So yun pong kailangan sapagkat bago natin ginagawa, iniisip po na natin at ang ugali natin, alam natin na minsan po talaga ay hindi po nakakabuti po sa paningin ng Diyos. Ugali natin na madali magalit, madaling mapuot, at saka humuhusga tayo ng kapwa. So yan po mga kapatid, ugali minsan ng tao na hindi po nakabuti po sa harapan ng Diyos. Kaya mag-ingat tayo, wala na po tayong magawa kundi na maging masunurin tayo sa Panginoon. So sa lahat ng mga verse natin ngayon mga kapatid, ito talaga ay nais ng Panginoon na maparating po sa atin ang kanyang mga salita dahil po ito po ang nagbigay sa atin ng kaligtasan na ang pagtupad natin sa kanyang mga utos. Kaya nga ang sinabi po ni Santiago sa chapter one and verse twenty-one, talikuran ninyo ang inyong masamang pamuhay at alisin ninyo ang inyong karumihan at tanggapin ninyo ang salita ng Diyos sa inyong mga puso na ito'y nagbigay ng kaligtasan. So yan mga kapatid ang nais ng Panginoon. Kasi ang salita talaga ng Diyos, nagtuturo po sa atin ito na narapat na pamuhay. At ayon ng Panginoon talaga mapahamak po tayo. So yun, maiwasan naman mga kapatid talaga, magkamali naman tayo, wala naman taong sakdal, no? Ayon po sa Ecclesiastes, Kabanata pito, talata dalawampu.
Na sinabi po ng Panginoon, walang matuwid dito sa lupa na gumawa ng katuwiran na hindi magkasala. Kaya kahit anong gawin natin, magsikap man tayo na hindi magkasala, magkasala talaga tayo. Pero iba po kung ang tao po ay nasa puso natin ang salita ng Diyos, yun po ang nag-ingat po sa atin. Kasi ang iniisip natin mga kapatid, hindi po natin nagawa kagad yan. Nakapagdesisyon ka muna kung gawin mo ba yan o hindi, so nasa iyo na po yan. Kung gawin mo yung naisipan mo, alam mo naman kung tama, so gawin mo. Pero kung alam mo na mali yun, kung gawin mo, ayan na po, may hatol na po yan. So kasi ang ating hatol, ayon po sa ating gawa, is a Second Corinthians chapter five verse ten, lahat tayo ay harap sa hukuman ni Kristo. At tatanggap tayo ayon sa ating mga gawa, mabuti o masama, habang tayo namuhay sa libutan na ito. So kaya, mag-ingat, huwag tayong kumpiyansa mga kapatid, dahil po ang totoo, ang ating hatol sa ating gawa. Kaya nga, sinabi ng Panginoon Kristo sa John chapter twelve and verse forty-eight, na sa araw ng paghukom, may hatol sa kanila. Yung mga salita na ating napakinggan, yun ang hatol natin. Ang mga salita na sinasabi ko sa inyo, ito ang hahatol sa inyo. So kaya, kung nagsabi ang Panginoon, huwag papatay, at kung pumatay ka, so may hatol ka na. Sinabi huwag mangalunya, e kung nangalunya ka, so may hatol ka na. Huwag, huwag ka makikiapid, e kung nakikiapid ka, so may hatol ka na. So huwag ka maging bayot, o maging tumboy. E kung naging bayot tumboy ka, may hatol ka na. Kasi bawal po sa Biblia yon. Huwag ka mapagtunghayaw. O kung nak- ikaw ay makipagtunghayaw, so may hatol ka na. Huwag ka manira ng kapwa. E kung nanira ka ng kapwa, o may hatol ka na. Ang sabi pa ng Biblia, huwag maging sakim. E kung magsakim ka, may hatol ka na. Huwag kang maglalasing. E kung lasinggiro ka, lasinggira ka, may hatol ka na. Huwag mandarambong. E kung mandarambong ka, so corruption, ayun, may hatol ka na. Ayun po mga kapatid. Kaya tinuruan tayo ng Panginoon, ito paano, maiwasan po natin ang hatol na ito po'y parusa. Kung harapan tayo sa hukuman, sana po, malaya po tayo. Dahil po ang Panginoon talaga ay nais talaga ng Panginoon na tayo po ay matuto po sa bawat araw. Nais ng Panginoon na hindi po tayo maparusahan. Yan po sinabi naman ng aklat sa Second Peter in chapter three in verse nine. Now, sabi ng Panginoon, ang Panginoon hindi nagpabaya ng kanyang pangako ayon sa akala ng iba. Subalit siya nagpakumbaba nga walang isang mapahamak, kundi lahat sana magkamit ng pagsisi at tumalikod sa masamang buhay. Kaya ang key verse natin is the book of Santiago chapter one, twenty-one.
Ang sabi ng Biblia, talikuran na ninyo ang inyong kasamaan at iwasan na po ang karumihan. Tanggapin ang salita ng Diyos sa inyong mga puso na ito po'y nagbigay sa atin ng kaligtasan. So yan mga kapatid, hindi po relihiyon. Kahit anong relihiyon, kahit magpalit ng relihiyon ngayon, yung hatol natin ang gawa natin. Hindi po yung karatula, ano ang natutunan mo, saan ka nabilong na relihiyon. So hindi po yun magbigay sa atin ng pag-asa ng kaligtasan. Itong pagtupad. Itong pagtupad. Kaya sinabi sa Pahayag chapter one in verse three, mapalad ang nagbabasa ng propesiya sa aklat na ito, nakikinig at gumagawa, sapagkat malapit na ang panahon. So yan mga kapatid, pwede tayo mamaya alis, pwede bukas alis tayo, pwede mamaya balik ang Panginoon, pwede bukas babalik ang Panginoon. So ang mahalaga, kung harap tayo sa hukuman, malaya po tayo. Kaya nga sinabi sa sulat po ni Apostol Pablo sa Roma, Kabanata walo talata isa, lahat ng nakikiisa kay Kristo, walang hatol na parusa. So ano ba ang sinabi ni Kristo? Tulad ng sinabi ko na nga, may utos po si Kristo. Ibigin niyo ang inyong kaaway. Idalangin ninyo ang nanlait sa inyo. Huwag kayong humatol at huwag kayong maghiganti. No? Sa Biblia, huwag kang hatol. In the book of Matthew chapter seven verse one up to two, huwag kang humatol sa iyong kapwa. Dahil ang hinahatol mo sa iyong kapwa, yun din ang hahatol sa iyo. So kaya mahirap mga kapatid, humatol po tayo. Ang Diyos nga hanggang ngayon pa humatol sa atin, makasalanan po tayo. So di ba? So kaya iwasan pong humatol kasi pareha lang tayo harap sa hukuman. Ang sabi ng Panginoon, at huwag maghiganti. Huwag maghiganti. Yan po sinabi sa Roma chapter twelve verse nineteen. Huwag kayong maghiganti. Sinabi ng Panginoon, ako ang gaganti. O, di ba? Pero ngayon, madali pong gaganti. Masamang salita, masama din ang salita. Kung mayroon pong namugbog, ah, binugbog din. Kung may nakapatay, pinatay din yung pamilya. So, ganun ang sanlibutan. So, ingat po tayo. Ayun ang Panginoon, ganun lang ang buhay natin. No? Kasi sayang naman na pinagkalooban Diyos sa atin ating hininga, ating buhay, na ito'y masayang lang po. Kasi may mayroon po eternal life. Mayroon pong buhay na walang hanggan na nakahanda po para po sa atin na maging masunurin sa Panginoon. Kaya nga, mapalad ang mamamatay ngayon, naglilingkod sa Panginoon.
Totoo nga pinagpala, sabi ng Espiritu, sapagkat makapahinga na sila sa kanilang pagpapagal at ang kanilang gawa ay sasama sa kanila. So yun po ang sinabi po ng Panginoon sa Revelation, kung pahayag chapter fourteen and verse thirteen. Si sino mapalad? Yung mamatay ngayon, naglilingkod sa Panginoon. Kaya maglingkod po tayo at ang lingkod na tapat na hanggang pagdating ng Panginoon ay makatanggap po ng biyaya. Yan po sinabi sa Matthew twenty-four and verse forty-six. Mapalad ang isang alipin na madapnan ng kanyang Panginoon nagtatrabaho. So hindi pwede mga kapatid, Christian po tayo, may panampalataya po tayo, pero ang ating trabaho, ang ating sariling kagustuhan. Magtrabaho sa Panginoon, maglingkod sa Panginoon, dahil ang paglingkod sa Panginoon, may kasiguruhan po tayo mga kapatid. Mapalad ang mamatay naglilingkod sa Panginoon. Kung mamatay tayo naglingkod sa Panginoon, mapalad po tayo. Pero kung mamatay tayong masama, ang sabi po sa Ezekiel in chapter eighteen verse twenty-three, ako ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Wala akong kasayahan sa kamatayan ng masama, kundi ba siya magbalik sa akin upang mabuhay siya. So, hindi masaya ang Panginoon kapag namatay ang masama. Pero kung namatay ang lingkod, mapalad. No? Yan po sinabi sa Revelation kung pahayag chapter fourteen and verse thirteen. Mapalad ang namamatay ngayon, naglilingkod sa Panginoon. Totoong sila magpala, sabi ng Espiritu, makapahinga na sila sa kanilang pagpapagal at ang kanilang gawa ay sasama sa kanila. Ang sinabi ni Ezekiel chapter eighteen twenty-three, ako ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Wala akong kasayahan kapag namatay ang masama. Kundi ba siya magbalik sa akin upang mabuhay siya. So mga kapatid, salamat po. Minuto na po itong live natin sapagkat ito mga kapatid ay nais ng Panginoon maparating po sa atin ang mensahe ng Diyos. Hindi tayo naghanap ng marami. Basta ang importante, mayroon tayong matutunan na salita ng Diyos kahit isang kaluluwa. Ang sinabi po sa Lucas fifteen in verse seven, isang makasalanan magbalik sa Panginoon, libo-libong anghel magsadya sa langit. Hindi po marami hanap natin yung kaluluwa na nais ng kaligtasan. Yan ang hanap ng Panginoon sa gabi na ito. So maraming salamat po sa ating mga viewers, listeners, dito po sa ating YouTube channel. Na may kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumac Apostolic Believers of Christ International. Sabi sa isa, the grace of our Jesus Christ be with us. Amen. Bye-bye. I love you all.